Ted.
Ito talaga tinatratong sagrado yung ebidensya. Sabi ko nga, no, kahit na sino, kahit na mayor ka pa, senador ka pa, presidente ka pa, wala kang karapatang humawak ng ebidensya.
Mm.
Ang po pwede lang humawak niyan ay yung may initial custody o yung mismong seizing officer. Siya lang ang may hawak.
Mhm.
Or else, pag hinawakan nila yan, mag-execute sila ng affidavit.
Opo.
Kasi ibig sabihin, naka, nakontamina yan.
Mm.
Pagka yan nakontamina at nasira yung chain of custody, madidismiss yung kaso.
Naku. Mm.
Napakasensitibo ng pagtrato sa ebidensya.
Pero Sir Jojo, um, pwede bang hin-, ah, kumbaga, pwede pa siyang hindi mo na ibulgar? Kasi considering hindi pala anti-drug operation yung nangyari, kundi uh, it so happen, nag-, maswerte lang na dumaan doon sa, ah, checkpoint. No? So kumbaga hindi talaga siya yung tiniktikan nila ito, sinundan nila. Pwede pa itong itago muna pansamantala kasi gug-, ka-, tsaka pagugulong yung, ah, investigasyon eh. Eh, nakahanda na yung mga posibleng involved dito sa droga na ito.
Alam nyo, babaguhin natin ang batas, lalo na yun doon sa chain of custody, no?
Mm.
Doon sa Section twenty-one ng Republic Act six, na, uh, nine one six five.
Mm.
Kasi immediately upon, ano, no, upon confiscation o seizure, dapat yan magkakaroon kagad ng inventory.
Mm.
Initial, initial ano pa ng custody ng illegal drugs, dapat ima-markings kagad yan ng no, kung sino yung nakahuli.
Mm.
And doon sa team, dapat nag-e-elect sila o nag-a-appoint sila ng seizing officer para hindi magulo. Kung sino lang yung taong in charge doon, siya lang ang mayroong karapatan na humawak ng ebidensya. Otherwise, pagkayaan na kontamina at nasira yung chain of custody, madidismiss yung kaso.
Nako. Mm.
Napakasensitibo ng pagtrato sa ebidensya. Kaya nga, dapat pagdating sa mga anti-drugs operation, hindi po pwedeng como ikaw ang team leader o ikaw yung hepe ng ano, basta-basta ka gagalaw dyan. Hindi, wala kang karapatan dyan. Ang may karapatan lang dyan yung merong initial custody. Yung personnel na nakatalaga dyan para doon sa pag-iinventaryo niyan. Yung pagmamarkings. Kung sino nagmarkings niyan, siya lang ang may karapatang humawak dyan. Siya yung magta-turnover. Kung meron mang ibang kamay na humawak dyan, mag-execute siya ng affidavit.
Mm. Ngay- ngayon po, sir.
Para yung chain of custody hindi nasisira.
Oh, opo.
Kasi dyan, dyan magiging butas eh.
Ngayon po, sir, binigay na uh, sa P D E A yung mismong mga illegal na droga after ilang araw, dalawa, tatlo. Sapat na ba yon ng mga araw para makumpleto lahat ng mga dokumento bago na i-transfer? Para kumbaga at least magiging pulido pa rin yung uh, pagkakaso?
Ang P D E A kasi siya yung talagang i-, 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 ano, no, tinutukoy sa batas na siyang in charge sa ganyan.
Mm. Mm.
Ano? Kaya kahit anong operating unit o law enforcement units ang nakatagpo doon sa ano, no, siya, siya talaga yung merong authority na humawak o mag-custody ng ebidensya na ganyan.
Mm. Mm.
Basta hindi lang masisira yung provision, yung sinasaad ng provision ng Section twenty-one doon sa chain of custody.
Mm. Mm.
Kagaya niyan, yung mismo nag-markings, siya rin yung magde-deliver niyan
Oh, stricto pala talaga yung ano.
diyan sa laboratory.
Mm.
I-receive yan sa kanya.
Marami ng mga kaso, sir, na na technical lang.
Oo, marami. Marami na-dismiss. Marami na-dismiss na tungkol sa mga technicalities, lalo na yung pagsunod dyan sa chain of custody. Kasi nga, kaya ginawa yan ng ano no ng uh, Kongreso, yung ano no in, in, inamend yung six four two five, yung Republic Act six four two five no, no yung Dangerous Drugs Act of nineteen seventy-two, kaya inamend dyan, nilagyan pa ng safeguard para maiwasan yung mga pag-ano lang basta ng ano no ng ebidensya.
Mm-hmm.
Ito talaga tinatratong sagrado yung ebidensya.
Planted.
Sabi ko nga no, kahit na sino, kahit na mayor ka pa, senador ka pa, presidente ka pa, wala kang karapatang humawak ng ebidensya.
Mm.
Ang po pwede lang humawak niyan ay yung may initial custody o yung mismong seizing officer.
Mm-hmm.
Siya lang ang may hawak. Or else, pag hinawakan nila yan, mag-execute sila ng affidavit.
Opo.
Kasi ibig sabihin, naka-, nakontamina yan.
Mm.